Ah, wala na.
Oo.
Okay mga Lods, uh, welcome to Andy Rabino's Vlog. Meron tayong gagawin isang Lotus na welding machine. Ito po ay may specs na, ayan, kanyang model. Kayo na mag-screenshot. Okay? So, ang problem sa malayong bayan pa ito nanggaling. So, ang problem sa pagdala sa atin ay hindi nag-i-spark, walang output. Para bago nyo dalhin sa isang technician, may ibabahagi ako sa inyo ng mga tips para makatulong. Okay? So, ganito po yun. Hindi po ito nag-i-spark. Pero nung tiningnan natin, ito titingnan natin, una-una. Kasi meron daw power, pero walang spark kung gagamitin mag-welding kasi ito ay spark welding. So, saksak natin. Nung i-power on natin, ito naka-off pa yung power niya. Nung i-power on natin, nilagyan natin ng monitor. Ito, ganyan. Tapos, i-on natin. Kung mapapansin nyo, makikita nyo dito. Ayan o. Ay, sus. Buti na lang, hindi nasira yung tester natin, ano. Ayan. Meron tayong fifty-seven point two seven or twenty-five, fluctuated siya. Pero mahalaga merong output tayong nababasa dito. Nag-voltage checking tayo. Sorry kanina kasi naka, uh, naka continuity test tayo. Buti na lang, tingnan lang natin kung hindi nasira yung tester natin. Subukan natin muna, pa-check natin. Okay pa, so matibay itong ating tester plok. Ayan, so yung iba, pag ganyan, may, may fifty-seven volts, tapos malakas pa dahil spark welding, check, sira na ito. Pero dahil dito, matibay siya, so subok. Ngayon, meron siyang output, i-off natin. Binunot na natin sa outlet. Dahil ang complaint ng customer, walang spark. So, tingnan natin, merong output, merong power, at mag-a-adjust naman. So, second step natin, tiningnan ko muna yung wire. Ito, ito yung kanyang positive clip para sa welding rod. So, nakatanggal na, tinanggal na ni Pamangkin. Shout out sa kay uh, Robin, uh, ano, A X L BEN T V ng Sigma Cabes, isa ding vlogger. At ayan siya, oh. Ayan, dumalo sa atin dito.